Bakit po sabi ng isang guy dito rin sa TikTok, pati raw good spirits natataboy? Ay, mali siya. Kung sino man po yung nagsabi niyan, mali siya. Ako po, pinanganak na ganito. Wala po akong, ang lahat ng sinasabi ko sa inyo, walang ibang pinanggalingan. Hindi ako nagre-research, wala akong sinusundan. Lahat po, experiences ko, lahat ng nakikita ko at nangyayari. Pag ginagawa po namin yan, yung pagpausok ng insenso, lahat ng negative energy, lahat ng hindi maayos na entities nawawala, naiiwan yung magaganda. Nakikita ba niya? Hindi naman siguro. Baka may nabasa lang siya. I'm sorry, but that person is absolutely wrong. Kung sino man yung guide mo, mali siya. Lahat tayo may capacity, ability to heal. Basta ang intention mo ay pure at galing sa puso, you can heal. Yung nanay mong may sakit, hawakan mo, gusto mong ma-heal, nakakatulong yon. Yung energy na yon nagagamit mo to heal or to soothe at least. Soothing po ang pagmamahal at paghawak sa taong may sakit nang galing sa kanyang pamilya. Anak, asawa, kapatid, ganyan. Pero pwede nyo rin pong pag-aralan kung ang energy ng inyong kamay ay mataas at pwede po kayong magsakripisyo sa pagdadasal. Marami kasing sakripisyo ang pagiging healer. Hindi po yan basta-basta dahil gusto mong maging healer, healer ka na. Marami kang pagdadaanan. Kasi meron po talagang pinanganak para maging healer. Meron ganon. Pagdasal mo siya, hilingin mo na makausap mo para magpakita sa'yo. Walang dahilan para hindi ka kausapin pagka kailangan talaga. Pag hindi ka kinausap, hindi ibig sabihin hindi ka na mahal. Maaring pagod lang at nagpapahinga at busy rin sa mga bagay-bagay doon sa pinuntahan niya. Ganun yun. Huwag niyo masyadong istorbohin yung patay. Kasi kung minsan, the only reason why they can't talk to you is because they're busy also. Hindi ba, yun ang palagi ko inuulit-ulit. Huwag niyong hingan ng number para sa loto o weteng. Kasi hindi nila magagawa yun. Hindi yun binibigay ng kaluluwa ng patay.
So, ipagdasal ninyo yung mga mahal ninyo sa buhay, kung mahal ninyo. Huwag ninyong masyadong istorbohin. Hindi nakakatulong. Magdasal. Yun ang palagi kong sinasabi. Walang, Diyos ko, alam niyo lang, ang daming tao na walang kaswerte-swerte sa buhay. Tinuruan ko magdasal, nagdasal, nagdasal, nagdasal. Ang laki na nabago. Ang laking nabago. Ang daming narating. Pag nagdadasal ang tao, palagi kong sinasabi sa inyo, nag-iiba ang kulay. Nag-iiba pati yung energy. So, ang maa-attract ninyo puro positive. Hindi kayo magugutom. So, magdasal po. Ano ba namang mawawala? Kung kaya nyo ngang mag-game at manood ng kung ano-ano ng napakahabang oras, ba't hindi ninyo bigyan ng kahit na 30 minutos lang yung pagdarasal? Maraming lihim ang langit na hindi maaring malaman ng mga tao kasi hindi lahat ng bagay na tungkol sa langit ay mauunawaan, maiintindihan. Pinoprotektahan lang po tayo, kaya hindi natin pwedeng malaman kung bakit nangyayari yung lahat, yung hindi natin alam ang gamot sa lahat ng sakit. Marami na pong tinuro, nakalimutan lang. Actually, nung araw pa, kahit wala pang medisinang totoo, ang matatanda natin, maraming alam kung paano gamitin ang mga tanim, mga bagay na tumutubo sa lupa para pagalingin tayo. Paano po malalaman pag may bad entity sa bahay? Number one, kung hindi ka po sensitive, mapapansin mo puro kabwisita na nangyayari. Madalas mag-away, may bad entity yan. Yung wala namang kadahi-dahilan, biglang nag-aaway kayo. Samaan ng loob na hindi naman kailangan magtagal. Pera, ang hirap ng pera. Ayan po. At saka kung minsan mabaho. Saan napupunta ang mga namamatay na taong may sakit? Depende po kung anong ginawa niya dito sa lupa. I mean, bago siya namatay. Kung siya ay mabuting tao, mabuti rin po ang pupuntahan niya. It's as simple as that. Kaya pag-iingatan ninyo yung inyong thoughts, pag-iingatan ninyo yung mga ginagawa ninyo. Kasi lahat yan, may accounting sa taas. Mas maganda na yung mabuti ka sa kapwa nyo. Tikbalang, meron akong nakita niyan. Nasa Batangas ako noon. Merong sumusutsut sa akin na invite ako piyesta. May malaking puno. Merong shh, shh. Pagtingin ko, may tikbalang. Sabi sa akin, putang ina mo.
Nagulat ako kasi hindi ko naman siya inaano. Ayaw niya akong tigilan kasi nandun kami lahat sa balkon. Nakakahiya kasi ako lang nakakita sa kanya. Siguro nakaapat siyang putang ina mo. Liningon ko siya, putang ina mo rin. Nagalit na ako eh. Nakakapika yung ganun eh. Nagulat din siya. <laughs> Hindi niya i-expect. Sasagot ako ng ganun. And then, may sinabi ako sa kanya. Tumigil siya. Ang angels po ay darating lang pag inutusan ng langit, inutusan ni Ama, inutusan ng, nautusan sa taas na kausapin ka. Dahil may message. Hindi po sila ordinaryong spirit na pwedeng makita ng kahit sinong psychic, no matter how good, no matter how powerful the psychic is or are. Very special po silang nilalang ng Diyos ni Ama. So makikita lang sila kung gusto nilang magpakita. Ganun po yan. Hindi po yan totoong pag tinawag ninyo, anytime, makikita na. Hindi po yan totoo. Yung sinasabing, ay, nakikita ko yung guardian angel mo, ang pangalan si ganito, si ganyan. Ano mo, hindi po totoo yun. Ang guardian angel ninyo po, isipin ninyo, guardian angel ninyo yan. Bakit sa kanya magpapakita? Dapat sa inyo. Hindi po ganun yun. Yun ang sumasakit ko minsan ng dibdib ko. Kung minsan ayaw ko magsalita pagka may nagsasabi ng ganun, na nakikita nila yung ganito, yung ganito. Kasi hindi totoo. Eh, pero ayaw ko lang silang mapahiya, kaya hindi ako kumikibo. Pero ang hirap lunukin. Ang hirap po para sa katulad ko. Ang hirap talaga. Kasi ayaw ko yung niloloko mo yung tao eh. Ayaw ko yung ganun. Lalo na tungkol sa angels. They're very, very special. Very special. Isipin ninyo, Santo Papa na nga, walang nagsumiksikang angels. Para banggitin mo yung mga bagay na ganun para lang matuwa yung tao. You don't do that. Wag po yung ganun. Paano po nila nilalagyan ng tao ng mark of the beast? Ako, marami akong makakaaway pagka kinuwento ko yan eh. Tagal ko nang alam yan. Bata pa ako. Kaya lang, pag sinabi ko, ang dami kong pwedeng isulat o sabihin o ipaalam sa tao.
Na hindi ko ginagawa. Kasi marami akong makakaaway. Natatakot pa rin ako, tao lang ako. Tsaka, yung religion, matatamaan, maraming magagalit na baka magalit yung mga pare. Paano ko i-explain? Ayaw ko nang may kaaway eh. Ang hirap ng sitwasyon ko eh. Walang kahit na sinong taong nakakapag-open ng third eye sa kapwa-tao. Diyos lang. Kaya yung sasabihin sa'yo, akong bahala sa'yo, ma-open ko third eye mo. Fake yon, hindi totoo. Either your third eye is open or it's not. Okay, ngayon, kung medyo sensitive ka, kahit close ang third eye mo, kung magpa-practice ka ng meditation the right way, or yeah, like astral traveling, kasi common yung astral traveling eh. Lahat ng tao nagagawa ang astral traveling nang hindi lang nila namamalayan. Pagka naging aware ka na na ginagawa yon, usually, nag-o-open yan little by little ang third eye. Kusa. Kasi iba na yung panahon ngayon. Katulad ng palagi kong binabanggit. Iba na ang frequency ng mundo. Iba na ang heartbeat ng mundo. Iba na ang energy. Nag-upgrade. Kaya nga nakakapagkwento na ako ng tungkol dito ngayon eh. Kaya nga ang dami ng aliens sighting na open. And kaya nga ngayon ang dami ng nagsasalita tungkol sa elementals.